Ganda! <laughs> Busog na busog!
Busog na busog!
Ano kaya to?
Talaga,
Wow!
Baka may baboy dyan.
punong-puno!
Baka may baboy!
Baka may baboy! Sige na, mag-aano na yung aking ano.
Sige na! Kami na, dali na kayo. Dali na kayo lahat.
Pindutin mo man yung video ko ito.
Hali! Hali! Hali ka, Daisy!
Ano to, Daisy? Daisy, hindi ko makita dyan.
Hindi ka makita dyan, Daisy. Dito, oh, dito. Daisy.
Ito, ito.
Ayan.
Happy birthday to you.
Birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Day, Uli!
Make a wish!
Make a wish.
Manalo ako sa casino.
Make a wish. Wish. Make a wish.
Sige na.
Wish.
Bakit mayroong wala nakasindi?
Sige na.
Blow na kasi.
<laughs> Yeah! Yeah! Thank you! All my friends are here. Thank you, my friend and my relatives and my followers, subscribers.
Birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Yoli. Happy birthday, happy birthday.
Kuha ka na doon.
Happy to you.
Day to you. Ah, thank you, thank you, Boy na, thank you, thank you.
Sinusundan ko itong mani eh. Sige na, kumuha ka na. Lagyan mo na yung ano. Day to me. Lagyan mo lang yun. Halika na.
Nanghakot na si Ana.
Marami lang ako.
Oh, birthday.
Ayok saba, day! Ayok saba! Bihira ka lang nakakakain ng mani.
Yeah!
Thank you, thank you, Day Luis, ah.
Woo!
Yoli, oh, happy birthday.
Oh, thank you. Ay, binalot pa talaga.
Buksan mo na lang.
Thank you.
Saan niya sa akin?
Ay, ito, to. Akin to. Binigay niya na. Hey, birthday! Buksan natin ang ating regalo. Bakit From Daisy, thank you. Wow! Wow! Tingnan niyo ah! Sus, Diyos ko, meron na akong ano. Uy, another something. Oh my God, this is good!
Kayamanan.
Another
Nice, ah.
Wow! This is good!
Ah, isuot mo na, isuot mo.
Ano to?
It's mamili Kung ito o yan ang tanggalin mo yun.
Wow!
But ako, I like this one.
Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda. Wow!
That's very nice, Dayuli.
Uy! Ay! Match na match sa aking ano.
Para kang ano to.
Ay! Nagkamas siya sa damit niya.
Oo.
Uy!
You can use another one.
Ganda! Wow, ang ganda-ganda, no? Thank you, Daisy.
O kaya next time, ito naman.
Yeah.
Okay, kasi pwedeng palitan eh. O kaya, if you want
Thank you. Pero ito, gusto ko talaga to. This like
to hang
Gamitin mo sa work.
Wow! Ang ganda! Thank you. Oh, nga, sa work nga.
Donya.
Pambag! Thank you, Daisy!
Happy
Yay!
birthday! Happy birthday!
Oy! Birthday! Tingnan natin. Parapol natin to.
Gaga!
Oy, tingnan nyo!
Oy, sana all!
Sana all! Ang daming pera!
May panlaro na siya sa
Meron na tayong dollar sa ating game.
May pangkapital ka na.
Ah. Dami, thank you! From Luisa! Ay, tapos tamang-tama.
Pira na, may pira na kaagad ay.
Pwede na panglalaya.
Run away, right?
Let's go. Let's go! Kanino to?
Ano siya segment?
Flora?
Yeah!
Ah, Flora. Ano to?
Eh, dapat binidyohan nyo habang nagbibidyo ka ba?
Mayroon nga video siya.
Nag-video ako!
Ayan, oh.
A video siya eh.
Halika dito, halika dito, halika.
Flora, halika, Flora!
Halika dito, halika dito. Pasensya niyo, Yoli, ha.
I-edit ko to.
Wala.
This one is from Flora.
Yes.
Flora the Piawen! Ang nanay ni J-Jab. <laughs> Ang nanay, ang mami ni J-Jab. Palaging nanood yan sa akin eh.
Yung number one follower mo.
Number one follower, si J-Jab talaga. Siyang the highest fan. Uy!
Busog na busog yung...
Busog! Busog na busog!
Busog na busog!
Ano kaya to? Wow!
Talaga, punong-puno!
May baboy dyan. Ano ba? Baka may baboy dyan.
Baka may baboy.
May baboy dyan!
Oo.
Buntis! Buntis na baboy!
Yes! Ayan na laro
Buntis!
Dalian mo!
buntis.
Dali na.
May ahas dyan! Buntis!
Buntis na baboy. I-open natin.
Year of the snake! Oh!
Wow! Ano kaya to? Tingnan natin.
Year of the snake! Buntis!
Wow! Ay!
Oh, yan ang mga gusto mo, di ba?
Wow, galing. Galing. Binigyan mo ako ng ganito, no?
Suot mo nga, isuot mo.
Na kulay.
Naghahanap ako ng ganyan doon. Wala.
Suot mo nga.
Wala akong makita.
Chanel, binigyan mo ako ng ganito 4 years ago.
Oo. Sukat mo nga. Uy, ang ganda ng kulay.
I love it! Woo!
That's a nice color.
Ang sexy-sexy ko na!
Suot mo na yan sa ano.
Ayan ang
Hinahanap ko doon. Wala akong makita.
Yeah, isuot mo dahil.
Ah?
Wala eh.
Oh, I like this one.
Yes.
Yung mga ganyan, yan alam kong gusto niya eh.
Thank you.
Yung mga ganyan.
I like this. I always wear this kind.
Kasi ganda no.
I always wear this is clothes at office.
For your ano.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Oh, wow.
Woo!
Yes.
Very nice.
Very nice.
Nice. Nice yung color niya.
This is my color.
Gusto ko nga yung color.
Mustard.
Red sana, kaya lang walang size mo.
Mas maganda to.
Oh, this one.
That's a nice.
Dapat yellow, yellow favorite color yun.
Wow! Ang ganda! Di ba?
Yes, that's nice, Day.
Uy! Uy! Thank you, Flora. Kaya pala busog eh.
Oo.
<laughs>
Busog!
Busog! Yan. Yan natin yan. Ito kay galing ni... Ano ito sa'yo? Galing? Kay Perla!
Wala nga ako mapili.
Perla!
Polka dot.
Gutierrez!
Wala yan.
Yehey!
Uy, wala akong sobre ha.
Ala!
Walang sobre, may pera.
Ala!
Uy, may pera tayo na naman! Thank you sa inyo kasi ako ay naghanap ako nito kasi pangbayad. <laughs> Pangbayad ko ng aking mga followers. <laughs> Agoy, ang ganda oh.
Bakit ikaw pang magbayad sa followers?
Guys, hindi, nagpaparapol ako.
Aw.
Dami tayong pira, guys. Manood kayo kasi, Diyos ko, meow. Hey, thank you.
Yoli, kailangan mo yung ano, oh. Glutathione moisturizer.
Ah, magluta tayo na talaga ako.
Sa gabi lang. Sa gabi. Sa gabi lang.
Ito.
Tapos ito sa araw.
Ito sa araw.
Oo, SPF 50.
Oh, good job. This one.
Galing sa ano yan, Korea.
Wow, magagandang ano ng Korea.
Wow. Ano to sa gabi? Ay, maganda. Oo.
Ito yung ginagamit ko ngayon.
Patingin nga yung sa face cream.
Oh my
Hindi na ako
Ilian mo.
God.
nagme-makeup.
Sa ano, sa gabi daw yan. Ito sa daytime.
Maganda yung maglagay mo yung Yoli.
Saan mo ito mabili?
Ilagay mo sa gabi yan para magiging fresh yung
Yung in order. In order.
Online?
skin mo.
Pag sabihin mo sa akin kung kulang ka na.
Wow! Oh, meron tayong glutathione. Pumuti na tayo. Ang mga kigol natin po, pumuti na. Ito panggabi.
Regular na.
Ito panggabi.
Regular na oil bulilat talaga ako.
At <laughs> ito sa umaga.
Ay, nagkita ulit. Nagkita-kita ulit tayo, ha?
Ayan, yung E50.
Sa bulog, sa bulog.
Ito sa bulog. Ito sa bulog ito. Yung mga bulog natin mga itim. <laughs> Maputi na.
Ano yung black? Ano yung black?
Ano?
Hindi mo, open mo.
Ito mga para sa kigol natin to.
Ano yun sa ano to?
Ano yung black?
Ano to?
Para sa kigol.
Open mo.
Ano ang pagkarigig kigol?
Kapoy.
Ay, Yoli, hindi man to para kigol.
Ay, wow! My God.
Angel, angel.
Your
Wow!
Angel ano?
angel. Oo.
Kwintas.
Para kigol.
Quintas.
Anong kigol?
Ay, maganda dyan, oh.
Ano yan kigol?
Two. Two kasi ano, hindi ba?
Singit.
Number ko?
Ang kapal-kapal ng bulbul.
Sabi ko dapat i-mower tong ano ni Brenda.
May, ang bulbul daw, ibang muwer. Ito.
Meron kaming pasyente, ang bulbul hanggang sa puwet. Ganyan ka nga habang itim.
Ala.
Ayan!
Wala namang sinabing pangalan, wala naman natin.
Ito. Ay, ito galing kay Ana. Ay, tingnan niyo, Gana kay Ana Banana. Ito galing, ha.
Ako wala akong.
Halika na, Ana.
I miss Melba.
Pakita ka dito. Who?
Melba.
Pakita ka dito.
She called me Anna Banana.
Oo.
Melba.
Ito, si Ana Banana. Ito ay ang manaka-famous ko ito na si NA.
Oh,
Ito siya. <laughs> Kaya lang, wala, wala na, tired na siya.
I'm retired.
Nag-retire na. Ito. Ah, nag-retire.
Okay, I'm done.
Open natin yung kanyang,
So, kailan
Anna Banana.
ano.
magre-retire na si Ted?
Woo!
Sabi niya 62 daw.
Wala, ang daming pira natin, guys. Ano na lang kaya nangyari sa atin?
62. Sa December pa daw hanggang
Ba't ang dami-dami ito, Ana? Ito ba ang edad ko, Ana? Diyos ko,
I did not tell you
Uwi daw siya sa
80 na ako.
that's you.
Pilipinas.
Ino-80 na niya ako.
Eh, hindi ko naman,
Wow, ino-80 na talaga ako ni Ana. Thank you.
hindi ko na, huy, hindi ako nagsabi edad mo yan, ha.
<laughs> Uy, Ana, thank you.
Hindi na ako kumain.
Alam mo ito si Meron akong puhunan.
Yeah, meron ka ng puhunan sa Wednesday, guys. No.
Wednesday, guys.
Huwag mo na anuin yan. Huwag mo na ipadala yan. Pa-birthday namin yan sa'yo eh.
Wala pag buwinas yan eh!
Kaya nga, tapos ipapadala mo sa Pilipinas.
Oo nga. No, no, si Rico man ang mag-sponsor sa raffle. This is mine.
Yeah, that's yours.
Anong tubig?
This is mine.
Ano mo, isugal mo yan.
Halika, halika dito.
Luisa!
Ha?
Tubig man.
Thank you, thank you, thank you, Ana.
Nandyan sa ref.
Anong tugnaw?
Hmm?
Malamig.
<laughs>
Ito, may kwintas pa ako.
Ginig, yeah, malamig.
Nasa ref, nasa may bandang baba.
Oh, tu, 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 tu nga eh.
Hindi ko nga alam eh.
222.
Maganda.
Oo, ganda niya.
Ay, teka ate. Hingi ko gamot.
Ore.
Perla, saan?
Gamot.
Ang lamig-lamig naman.
Kasi bibili ako.
Gamot.
Wow, wow, ang ganda oh.
TJ Maxx?
Ayan guys, thank you Perla.
Meron akong metformin dito.
Maganda.
Dala mo metformin
Ganda
Anong gamot? Ay,
mo.
oh.
wala.
Ano iba mo?
Metformin.
Bakit
Ako, thank
Yan ano.
dalawa?
you pala sa ano.
500?
Ay, open mo muna yung regalo mo.
500.
Of course, regalo mo yan eh.
500, 500.
Dami kong pera ngayon, mayaman ako.
Wow, mag-October na naman.
Ay, 100 lang pala.
Uy, ay mayroon pa pala ito.
<laughs> Ayan!
Aba!
Aba, nagkapera na.
Happy birthday!
Oo nga.